Ito na nga guys. Ito na yung sinasabing ano, tulay ng Pangulo.
Tingnan mo, dadaan yung motor.
At kunan natin tong dadaan na motor. Ayan. Ayan na siya guys. Ano siya, mangingisda. Karugtong to ng ano, ng Bato Lake. Kaso lang ano sila, ah, ano ba yun? Ah, low tide. Ang dami mangingisda doon, no? Meron man sa ilalim mo, yung mga mangingisda sa ilalim mo. Dumaong yata sila eh. Ayun, no? Sa ilalim ng tulay. Yan. No, ma nagkikiluhan sila eh. May mga kinikilong isda sa ilalim. Baka doon yun sa kabila, oh. Tara. Huwag ka dumaan dyan. Very critical lang yung dinadaanan eh. Ah, may pababaan pala dyan. Yan, oh. Pwedeng bumaba sa ilalim. Matibay ba tong anong to?
Hindi ba yun? Puro bakal yan.
Hmm. Pwera na lang kung nabulok na, no? Ito rin guys ang tinatawag na tulay ng Pangulo daw. Talagang tulay ng Pangulo. Ayun ang bundok ng Iriga City. May mga dum, umaano na, umaariya ng mga mga mangingisda. Tingnan natin kung may isda dito. At bibili tayo. Ito yung mga isdang ano, yung hindi to yung nakakulong sa, ay hindi yung sa fish cage. Mga huli lang.
Parang may tae dito ah. Tae yata, tae nga. Mahal, may tae dito oh. Saan na ba yung mga isda? Yung mga nag-ano. Parang wala naman ah. Wala. Doon sa ilalim. Ayun sila oh. Itinataas lang yung isda. Hmm. Ginawa nilang tambayan oh guys. Hmm. Ganda. Dito pala sila nagdadaong yung mga isda. Nahuli lang siguro kami. Yan oh, wala na. Tapos na dumaong. Walang isda. Wala naman. Yun na kinarga na sa tricycle, yung na, nasa lubong natin.
Ha?
Yung nasa lubong natin na tricycle.
Tayo ng ano.
Ha?
Yun ang kinuha.
Mm-mm. Na-late kami guys sa isda. Tingnan nga natin dito.
May tae ng kambing. Mm, ang daming tae ng kambing sa baba. May babaan rin guys kung yung mga mangingisda. Oh, ayan. Baba, akyat. Tingnan nga natin dito. Yun mga nangisda. Wala namang laman. Bokya siguro yung mga mangingisda ngayon. Ay, dito pala. Dami. Dito sila, oh. Ah, dito nga sa dulo. May tent doon, oh. Diyan yung mga mangingisda dumaong. Tingnan natin, guys. Ay, ganda. Ito, guys, pag ano, guys, napupuno ng ano, tubig din to. Ay, ngayon kasi walang ulan na malakas, hindi umaapaw yung lake. Kaya nilagyan to ng floodway, ano. Floodway nga. <laughs> Floodway, ano. Nilagyan ng floodway. Saka yung sinasabing tulay ng Pangulo. Kasi nga lumalaki talaga ang tubig dito galing sa lake. Hmm. Tara. Hmm.
Nakakatakot akyatan tong hagdan dito. Napakatarik.
Ay, naik ko.
Tinitinda yan, ate? Magkano yan?
ninety daw isang kilo.
Ano yan? Hipon?
Oo, pumili kami to. Tuin.
Hipon na maliliit.
Depende. Hmm.
Anong luto ang ganito? Ah, yung mga ano.
Oil.
Mm. Walang isda dyan.
Meron kaya wala pang nadala.
Wala pang nadaong.
Oo.
Uy, malaglag ang mga bata.
Liit di pa ka puro sito. Ano naman ako ah?
Ay, iba-iba kami.
Yan.
Silong. Okay.
Mga hipon pala. Inaano nila yung hipon, pinipili nila yung malalaki. Mm-hmm. Ayan guys, oh. Siguro niyo yung mga hipon na hindi lumalaki. Yung mga yan. Hanggang dyan na lang talaga. Mm. Pang-ukoy crispy.
Ah, dead end na pala to. Yan guys. Ay, katakot. Dead end na siya. Dito talaga nadaong ang mga ngisda, yung mga sa bangka. Sila yung namumukot lang. Namumukot. Ano nga bang Tagalog ng namumukot? Madilim dyan. Ganda. Hindi lang malapit dito yung kasama ko. Ang aking partner. Tinamad maglakad. Loko talaga to. Panglakad nga eh. Dapat maglakad eh. Uy, may kambing. Ay, hindi pala. It's tagak. Yan ang tawagin dito, tagak. Yan. Ito guys.
Pabalik na nga ako doon sa tulay. Ayun siya, oh, nam-, nanguhuli ng isda. Saan na ba yun? Hindi makita. Ayun. Mm. Mano-mano lang siya. Tinitingnan yung mga bubo niya, bubo. Panghuli ng isda. Chinecheck niya kung may huli na. Anyways, guys, may improvement ang tulay. Doon sa banda doon, guys. Doon sa kabilang bundok pa dyan. Yan, yan, yan. Yan bundok na nakikita nyo. Taga dyan kami dati. Mga maliliit pa kami. Yan, yung bundok na yan. Kabila niyan. Aakyat tapos bababa uli. Diyan kami dati nakatira. Nung barangay captain pa ang tatay ko. <clears throat> Mga maliliit pa kami. Siguro ako mga four years old pa ako. Tumatawid kami guys sa lake. Yun, lake na yun. Pakita ko guys. Yan. Sa lake na yan, diyan kami natawid. May motor lang na malaki. Papun-, pauwi pag napunta kami ng bayan. Kasi wala pa tong anong to. Itong mga tulay na ito, wala pa to. Itong kalsada na to. Kaya ako guys, batang bundok rin ako. Ayun, may mga dumaong ng isdaan. Yun guys, oh. Diyan sa anong yan, daungan pala talaga ng isda. Yan. Yan. Sa ilalim ng tulay, ginawa nilang ano, maliit na port. <laughs> Fish port. Ang ganda lang ng simoy ng hangin din eh, sa probinsya. Hindi polluted. Maamoy mo lang yung ano ng baka. Amoy ng baka. Ang ingay ng mga bata dyan.
Hanggang dito na lang guys. Salamat sa mga nanunood, matyagang nanunood ng aking vlog. Pa-like po, comment, and uh, click the notification bell po para updated po kayo sa aking munting vlog. At pa-subscribe na rin po. Salamat po. Watch hour na lang po ang kailangan ko po. Sana manood pa po kayo. Salamat. God bless po sa inyong lahat.